'Cause I'm not just a pretty
Good morning, everybody! <laughs> So, ang alam niyo naman na ngayon lang ako ulit nag-upload. Grabe, haggard ko na, sis. Mm, nako, kung alam nyo lang, may filter pa yan. So, ayan guys, no, nagluto na tayo muna ng tanghalian para mamaya. Inunahan ko na naluto kasi mm, alam mo naman dito, ikaw lang mag-isa lahat bago ko mag-repack. At may dumating na package dahil may ayusin tayo ngayon. So, ang ganda ng araw, kahit medyo madilim at makulimlim. So, kahapon nga marami nagtatanong kung talaga ba nakakuha ko doon sa U F O catcher. Oo, talagang mm-mm. Makakakuha ka talaga dito. So, kung nagpunta ka dito, number one mo i-priority <laughs> pumunta dito. Kasi, pampasalubong din, tsaka yung mga gusto mo makuha, ah, makukuha mo talaga dyan. Naligo na rin naman ako at naglinis na ng bahay. Sobrang stress at nakakapagod talaga. Kasi nag-repack din ako ng mga package. Alam niyo, halos wala pa akong tulog pero gambaro lang. Tapos, ayun nga, pinagpatuloy ko yung luto ko. And nung hapon, nagpunta ako sa Don Quijote kasi may narinig ako na sabi may Dunkin' Donut daw.
Nabalitaan ko na meron daw Dunkin' Donut dito. Kaya napapunta ako dito. Wala naman ah. <laughs> Pagkain ng aso. Wait lang. Sabi kasi meron daw Dunkin' Donut na nasa pakete dito. Kaya puntahan natin. Tingnan natin kung meron ha. Hindi ako sure. Sana meron. Kasi kain na kain na ako ng Dunkin' Donut, B. Let's go. Mga manloloko kayo. Mga manloloko kayo. Wala. Wala naman. Wala. Wala dito. Nakakalungkot ang ina. <laughs> Yung pa naman yung pinunta ko dito. Tsara! <laughs> Puta, manok lang ang meron. Tsaka baboy. Tsaka tilapia, tsaka isda. Walang Dunkin' Donut, beshi. Hanapin natin, baka nandito lang yan sa mga Reisoko bigla nila. Best friend, wala. Ramen lang. Mga ganito, Koreano, mga ganun. Mga ganyan. Natikman ko na lahat yan eh. Yung ano, maanghang. Wala, bi. Nakakalungkot. Mga manluloko kayo. Oh, sabi nyo meron. Wala naman pala. Akyat na tayo sa taas. <laughs> Ina. Pupunta pa ako dito. Wala naman pala. Mga sinungaling kayo. Hindi. Meron kasing mga shop na meron talaga. Tapos may mga shop na wala. So wala tayong magagawa dyan. Eh, pinagod nyo lang ako.
<laughs> Buwisit kayo. Sabi niyo meron. Wala na. Akyat na tayo dito sa taas. Kasi bibili ako ng pang nails ko. Tama naman yung nails na yan, no? Kasi lagi ako nagla-live, diba? So, sa nails natin. Tingnan natin kung mababago pa natin yan. Ah! Tingnan natin kung meron na. Ang daming paraan. Nails tayo, nails. Alam niyo, parang abala kayo sa akin. Tanggalin ko na <laughs> kayo. Hindi, feeling ko to ha. Kapag nag-vlog ako, tapos nagsasalita ako, o kaya may hinahanap ako, feeling ko hindi ko alam kung anong gagawin ko. So, nanood na lang muna kayo dyan. So, manood na lang muna kayo dyan. Okay, wait lang. Eh, ito yung sa nails, meron. Ito hindi manloloko dito. Ay, putang ina, wala akong pera.
Ng divorce, divorce din.
Divorce.
Yes, divorce.
<laughs> Divorce.
Nakakabuisit. Baba tayo. Baba tayo ulit. Wala pala akong pera. Hayop talaga, oh. Hingi tayo sa jowa ko ng pera. Wala akong datong. Mabuisit na. <laughs> Sabi, meron daw Dunkin' Donut dito. Wala naman. Grabe, ang lala nyo. Di na kayo naawa. Pinapunta nyo pa ako dito. Hingi pala tayo ng pera. Ang daming paraan, ikaw ang tanging dahilan. Oh, babe, nani? Kita. Tayo maghanggang. Wala pala akong pera, guys. <laughs> Putang ina yan. Saan ba dito yun? Nandito sila sa laruan eh. Ah! Okane nai. Okane nai. Ako. Okane nai. So, balik tayo. Sa taas kasi wala akong pera. Ang daming paraan. Favorite ko yun ngayon. So, akyat tayo ulit. Hingi ako ng pera. Pulubi.
Mahirap ng mahirap. So, ayun na nga. Sabi kasi dun sa TikTok, meron daw na buy one take one nung Dunkin' Donut na ganun. Eh, alam mo yun tayo, patay gutom tayo. Akala ko pwedeng bumili. Wala, wala pa rin. Pero may mga ibang Don Quijote kasi na meron talaga siguro. Yung sa amin wala pa dito. Parang di nila priority yung mga Filipino food dito. Masyado. Pero ang dami naman Pinoy dito. Anyway, maghahanap muna ako ng ilalagay sa nails. Kasi I can't live without that. Hmm. Hindi. So, ayun nga, no. Hanap muna ako ha. Babalikan ko kay mama. Ito pala yung itsura ng Donki. Yan. Dito ako. Alam ko ilang beses nyo na nakita yan. Mga pabango. Mga ganito. So, mamaya ulit guys ha. Ay, ito na siya. Ito yung mga pang nails. Sana lang matitibay itong mga to. Ito pang ipit to, diba? Parang di matanggal. Parang kailangan ko rin yan. Pagpipilian, hard gel, top gel, base gel. Putang ina, meron pang hard shell. <laughs> Hindi ako ma... Paano ba? Ano ba mauna dito? Ah. Ayan. Marami tayong pagpipilian. Yan. Pero eto na lang siguro. Kasi parang mas close siya sa ano ko, nails ko. Ganyang kakapal. Ay, ganyang ka, ano, oh, makapal siya. Ito din eh. Kaya lang, pang tip lang yata to eh. Huwag yan, hindi yan. Eto. Ang mahal kasi guys kapag ano, pagpagawa ka ng paggawa. So, tatry ko ha, nang ako mag-isa dito. Ewan ko lang kung maganda yung mga items dito ha. Kasi ilang beses na nakabili na talagang Diyos ko po, walang silbi, natatanggal talaga lagi.
So guys, tapos na ako na mag-nails. Ito, <laughs> hindi pa kasi natatanggal to, so tinatamad pa akong tanggalin. Wala pa akong time. Maganda siya guys. So, eto, before, meron na talaga ako niyan. Bumili ako nito. Pero meron din ako nung stick na parang uh, pinapadry lang yung nails. Kasi guys, sobrang, alam nyo naman ako, barat ako, ganyan. So, ako, gusto ko nakakatipid talaga. Mas nakakatipid, mas okay sa akin. At saka mahilig ako magbuting-ting ng nails. So, eto, bumili din ako nito. Eto, meron na talaga ako nail file mara- marami. Kasi ba, yung mga dati ko, hindi ko nga natuloy yung paggamit. So, may mga tira-tira ako. And eto, mga pang-design. Alam nyo, dapat pala, hindi pala, hindi na ako bumili. Alam nyo, dapat pala, hindi na ako bumili kahapon. Kasi nakita ko to, may pang-design pala ako. Pero, hindi ko alam kung maganda effect niyan. <laughs> O, eh, kasi ano lang siya, set siya nang nakuha ko. Mababat, yung mga, hindi ko masyadong pinagkakatiwalaan yung mga set. Kasi pag set talaga guys, usually, ang pangit talaga ng kasama niyan. So, ako, hindi ako nagtitiwala dyan. So, anyways, eto, bumili ako nito. Kasi hindi ko alam kung <laughs> first time ko mag-try na, hindi ko first time. Sobrang dami ng time, beses ako mag-try ng mga products na gel, mga ganyan, pampadikit ng nails. Pero hindi siya tumatalab kahit ano linis yung gawin ko. So, sinubukan ko sa Japanese na brand. Kasi online lang ako kumukuha talaga lagi. Hindi ako namimili dito. Pero guys, ako na nagsasabi sa inyo, next time na mamimili kayo uh, ng mga ganito, i-assure nyo na dito na lang kayo bibili sa Japan. Huwag na kayo bumili sa mga Amazon, dun sa mga kung saan-saan. Huwag na. Pag mga ganito, yung Japan brand, mas maganda talaga, mas quality. Okay, basta mamili ka lang ng maayos. May mga sablay din, pero ako, so far ha, para mas nagtitiwala ako pag binibenta dito sa shop dito kaysa doon sa Amazon, mga ganyan. Then, bumili din ako nito, pangtanggal. Ayan siya. Sariling sikap na lang to, guys. Eto, bumili na ako nito kasi akala ko hindi maganda yung nabili ko. So, sabi ko at least may option ako kasi hindi mo na makapunta agad sa shop dahil malayo yun. Ayan. Eto, eto yung ginamit ko. And so far, so good. Ang ganda nito, guys. Promise. Dikit na dikit talaga siya. Dikit na dikit siya. Sobrang sensitive ako sa mga dikit-dikit. Gusto ko talaga, guys, kasi ano eh, yung talagang maayos yung pagkakadikit niya. Ayoko nung bara-bara. Baka mamaya maulit na naman yung ano, yung natatanggalan ako ng kuko. Ayoko ng ganun. So, eto siya. Kung tinatanong nyo, builder gel. Tas bumili ako ng ganito. Ayan. Eto siya ay nakakabit sa akin. Maganda siya. Kahit akala ko nung una medyo soft siya. Sabi ko baka matigas to, mabilis mabakle. Hindi pala. Pag nakalagay siya sa nails mo na sobrang ganda. Eto, sorry, hindi ko pa natatanggal. Kasi last time na nagpaayos ako, Uh, matibay yung pagkakagawa ni ate dito sa hinlalaki ko eh. Ito lahat natanggal na eh. O yan. So, eto siya para hindi, eto, wala lang, binili ko lang siya. Hindi kasi wala akong mga ganyan. Tapos eto, binigay sa akin ni My Loves. <laughs> Nakuha daw niya sa catcher. Ang ganda guys. Tignan nyo. O, diba? Nakuha daw niya sa catcher. Silang dalawa. O, ayan siya. Binigay niya sa akin. O, diba? May labubu na ako. Ang ganda niya mga sis. Pero hindi man ako masyadong mahilig sa labubu. So, ganyan lang yan dyan. O, so, eto pa. Eto, bumili ako ng clay type. Ito ba yung, eto hindi ko siya ginamit pa. Binuksan ko lang siya kasi akala ko gagamitin ko. Pero before nakagamit na ako ng ganito. Hindi sila same brand ng Japan brand. Dahil sa online ko nga lang binili. Pero hindi maganda yung nabili ko nito. Ito yung parang pink eh. Pero ito parang clear lang yata to. Pero ito pinaka the best. Pinaka the best so far to mga sister ko. Napakaganda nito. Okay, tapos bumili lang ako nito. Dapat yung mga pearl bibiling ko eh. Parang susunod na lang siguro yun. Kasi hindi ko alam kung tatalab siya o ano. Then, alam niyo na eto, hindi ako bumili nito ha. Akin na to talaga. Then, eto yung panggadgad. Panggadgad. <laughs> Panggadgad. Ano yung keso? Hindi pang ano siya, panglinis. Para dumikit yung nail. So, so far, so good. Maganda yung ano niya, naging outcome niya. Then, ang ginamit ko, yung before kong binili na Sally Hansen ba to? Sally Hansen. O, ayan siya. Maganda siya, guys. Eto. So, yun lang naman. So far, so good. Wala pang one day to, hindi pa isang buong araw. Pero feeling ko, tatagal to ng one week. Kapag sinwerte-swerte, three weeks yan. Okay? Saya.